Ito kasi matigas yung shafting niya. Ayaw umikot. Ayan o, umiayaw. Ayaw siya umikot. Ngayon, ginamitan ko ng tester. May continuity yung pinaka switch 1, 2, 3. Ano siya, pumapalo. Ibig sabihin, buo yung winding. Pero, ano siya pagka meron kasing pumapalo yung winding pero ayaw pa rin umikot. Mahina ang ikot. Ito. Ibig sabihin nito, walang langis. Wala nang langis yung pinaka bushing. Gagawin natin ngayon ay lagyan natin ng langis itong pinaka bushing niya. Hindi kasi lahat ng pumapalo yung 1, 2, 3 sa tester ay bushing na kaagad yung sira. May continuity yung winding eh. Ibig sabihin, buo yung pinaka-winding. Ngayon, kung buo naman yung kapasitor, titingnan mo yung pinaka terminal nung motor. Kasi baka yung pinaka terminal niya ay may tinatawag na may umido. Kasi minsan ito aluminum yung pinaka winding niya, yung pinaka tanso. Kaya ayaw na umikot ito dahil nag-stack up, nag-overheat. Alam niyo naman, napakainit ang panahon natin. Walang patayan yung electric fan. Magdamag. Nag 24 hours. Ayaw. Oh. Ayaw umano. Ibig sabihin, wala nang langis ito. Ang microfarad niya, yung kapasitor, ay 1.2 microfarad. Ayan. Ngayon lalangisan natin to. Tingnan natin kung aandar siya. Ayan o.
Lalagyan natin ng langis.
Kapapalit lang nun ng ATM, ha? Eh di, hiniram ng anak ko para i-pay out.
Ayan.
Walang na-pay out. Tapos na wala pa.
Sa sobrang gamit, 24 hours kasi ang electric fan. Pag nagiinit yun, yung langis nung bushing ay natutuyo.
Pabayaan mo yan. Graduate naman na yun. Wala naman. Sinabi naman sa akin ni Graduate. Pinabayaan ko.
Kaya yun, tumigil yung electric fan. Ang mga electric fan pa naman ngayon ay mga aluminum. Aluminum siya.
Graduate at 18 years old.
Aluminum yung mga lumalabas na electric fan ngayon. Kaya medyo pag bumili ka ng electric fan, medyo mura. Kasi nga, sabihin na natin made in China.
Nagkaanak yung anak mo.
Ang ano kasi,
Ngayon lang
pag walang pangalan, yung mura rin yun. Hindi tulad ng mga may pangalan na may pangalan, halimbawa, yung hindi kilalang pangalan, ayun.
Ay, sa akin wala na, as in wala na silang sisingilin na pwede ako.
Ito, natanggal ko na yung pinaka-rotor. Ito, tuyo yung pinaka-shafting, walang langis. Ngayon, may nakita akong sumasayad dito doon sa pinaka-rotor. Ay, stator ito. May gasgas ito. Ibig sabihin, itong pinaka-bushing niya ay maluwag na. Kasi tumatama na ito sa itong pinaka-winding ito. Dito sa loob. Tumatama na dito sa may, dito sa loob dito. Maluwag na yung pinaka-bushing. Yun ang sakit nitong electric fan na to. Ayan. Nag-stack up na siya. Walang langis, parehas. Ayan. Pero nung sinalat ko, ano, okay pa siya, walang groove. Ito yung pinaka-bushing niya. Ito kasi, madali lang palitan to kasi nakaklip lang siya ito. Sisikwatin lang ito. Itong tatlong ito, matatanggal na yung pinaka-bushing. Ayan. Ito yung itsura nung ano, bushing niya, yan. E, ganun lang siya. Madali lang ano, madali lang tanggalin.
Nakaklip lang yung pinaka bushing. Nakaipit para hindi siya gumalaw. Kasi pag gumalaw ito, yan, lagyan mo lang ng ano, idiin mo lang sa pinakatubo. Tapos, ito, nakaklip lang yan. Nakaklip lang. Ayan. Ayan. Okay na oh. Ito bago na ito. Ito yung luma. Pwede na nating i-assemble itong electric fan. Napalitan ko na siya ng bushing. Madali lang magpalit. Ganun lang. Kasi ito nakaklip yan, no. Sinikwat ko lang. Tapos matatanggal na to. Yung iba kasi walang cover. Yung iba walang ganito. Hindi ganito. Ito madali lang ito palitan ng bushing. Okay na yung motor ng electric fan na ginawa ko. Na-assemble ko na ngayon, tetestingin natin. Lalagyan ko siya ng LC, yung pan niya, para kitang-kita na pa-under natin yung pinalitan kong bushing. Stuck up yung pinakamotor niya, ayaw umikot. Kanina nakita ninyo yung ano, ayaw umikot. Ngayon, testingin na natin. Hindi ko muna nilagay yung cover para ano, makita ninyong na-testing ko at nagawa ko yung ayan. Mandar na. Okay na siya. Ang pinalitan ko, yung pinaka bushing, tumama na sa may stator. Ang stator na tinatawag yung ito. Pag-ikot kasi niya ay tumatama yun sa pinaka stator. Kaya maluwag na yung pinaka bushing niya. Ayan, okay na yan. Pinagawa lang kasi sa akin yan. Okay na.